Yan na po ang laman ka ito. Pero kulay white siya. Ini po, binalad mi na. Tapos, pag binalad na siya, ayan.
Mm. Kulang pa naman.
Mm, magatipon pa po kami kig dakol pa para day siya, tipid siya sa anuan, para tipid siya sa pagpagiling.
Mas it.
Kasi sanlagon pa po yan. Tapos, uh, ipapagiling para maging uh, tsokolate. So, pailing po sa indo kung paano. Tapos, kung ano so resulta. Wala po kaya kami digdi sample ta naubos na.
<laughs>
<laughs>
Ay,
Ayan. Bubulakon na po ni Ma. Tapos, ibabalad po.
di, kunya na nga na.
Ma?
Ano na kita.
Ah.
Mm.
Wow.
Mm.
Yan.
Ah, makang ka?
Amis. Iya po, Ma. Yan.
Yapa. Ah.
Malinig po ang kamot ko. Nagugas na ako. Pwede man po siyang kaunon. Susupsupan lang.
Sipsipan lang. Mm, amis.
Hmm. Medyo
Tamis-tamis na may ah, ayan.
maasim siya na matamis.
Ini oh.
Paano siya? Uh, sweet and sour.
Hmm? Bukasan ta nagabos ngani sa rabas ang pag. Hindi mo na ikaag oh. Sa pag-ugas, yan ko nang iugasan.
Kung paano ang pagkaon kang santol, iyo man siya. Kaibahan lang, so buto kang santol, day na pigagamit or day na napapakinabangan.
Eh, tapok.
Pero ini, iyo so uh, kukwaon sa iya.
Pisog. Ini pigakaon mi pa.
Pisog.
<laughs>
Mm, <laughs> ma. Pero ini po, ugasan pa man ini. So, sayang man pag ano. Ugasan man siya. Wala man ako virus. Relax ka mo. <laughs>
Nagagadan ang virus pag pigsanlag na ano.
Mm-mm. Saro ko po siyang pigtatanaan.
Overripe na ini pero ako muyaw kaan bako iyan raot kaamis.
Ma? Mm.
Naamisan ako kaan. Hintay na ikaag di.
So, kung maigos ka mo mag, ah, magsupsop kang kakao, <laughs> pwede man. Pero kami kaya dae. So, parang pag minsan, pag gusto mi lang, iyo lang kami nagkakaon. Or naga, ah, sup-sup kaya.
Kung dai masupsupan, gabos na ini ikikaag diyan.
Mm-mm. Pwede man na day supsupan. Pag di mo siya pigsupsupan, gabos mo na siya ikakaag dyan sa tray na yan. Tapos, pamarahon siya, ibabalad man, ano po.
Dai ugasan mo eh.
Ay, ugasan pugo nay. Tapos, saka ugasan, saka ibabalad.
Pala.
Ngunyan, pagka balad, natuyo na siya, pwede na, ano, talagang dry na dry na siya. Sasanlago na siya. Ano po, matama?
Iyo.
Sasanlago, tapos, pakasanlag,
Ubakan.
i, ma?
Maubak pa. Ubakan.
Ah, ubakan. Hubakan pa siya, so para maalis.
Itong manipis na ano.
Para kapag, uh, kunyari, ginibo na siyang chocolate, pag giniling kaya siya, ang ubak dahil niya nadudurog.
Buda di eh. Mak matarom ito.
Mm, matarom siya.
Ako arga ni magkaon. <laughs> Dakol. <laughs> Mm.
Oh, yummy. <laughs>
Arog ka magkaon.
Si Marog kahit ako dae. Ta, syempre, medyo social-social kita.
Saro-saro ika.
Sabi nga, ibaga social na tika po. <laughs> Na. Kano, gusto mo na sa buto niya, oh. Mm. Tapos pagibong kakao. Mm.
Ini ang advantage ka ini. May ibog siya maski may insektong mina dapo, dai mina dai mina penetrate sa pisog ta ini kat ibog.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya dai siya naaano.
Mm. Ini po na kaninang may damage siya, sabi mi. Yan. Ayan siya. Di man naapektuhan so sa laog niya. Ayan siya. Okay pa siya. O sa laog. Tapos, uugasan man siya. So, bako lang pigikaon ang pisog. Ay, pigasupsupan ng pisog.
Ini, pwede pa ining kaunon.
Pati yan daw, pwede yan.
Ini oh, pwede ining kaunon.
Ano po apod ken, ma?
Balibod.
Baludbod. Mm.
Parang ini pag tigkakaon.
Malumboy lang po yan, ma.
Mm, sa may ngipon, pero sa araw kong bilang na sa ang ngipon. <laughs> Hmm.
Sasupsupan na lang.
Di tigkakaon niya talaga ma.
Mm.
Mm.
Mm. Hanapon po nindo niya si Cacao Girl. <laughs>
Mm.
Ayan.